Kung kahapon no show, ngayong araw ay humarap na sa joint hearing ng Kamara kaugnay sa umano'y gentleman's agreement ng Pilipinas at ng China ang ilang gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinisi ng mga dating kalihim sa nakalipas na PNoy administration ang mga umano'y lihim na kasunduan. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, mula sa issue ng West Philippine Sea hanggang sa mga plano ng Kamara ngayong magsisine die adjournment na, isa-isa ngang natalakay sa mga pagdinig at press conference dito sa Kamara. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang ipagpatuloy ng House Committee on National Defense and Security kasama ang Special Committee on the West Philippine Sea ang kanilang pagdinig ukol sa umano'y Gentleman's Agreement sa West Philippine Sea ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Kaiba sa sitwasyon kahapon, ngayong araw personal nang dumalo rito sina dating Executive Secretary Salvador Medialdea, dating National Security Advisor Hermogenes Esperon at dating Defense Secretary at ngayon B C D A Chair Delfin Lorenzana. Sa kani-kanilang pahayag, pare-parehong itinanggi <clears throat> ng tatlong opisyal na may gentleman's agreement sina Duterte at Xi. Kung may kasunduan umanong nabuo ukol sa West Philippine Sea, yan ay nangyari umano sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Ayon kay Medialdea, sa kanyang nakuhang impormasyon, may twenty thirteen agreement umano na maghahatid lang ng pagkain at supply ang Pilipinas sa Ayungin Shoal at walang polisiya ukol sa pagsaayos ng B R P Sierra Madre. Ikinagulat naman ito ng mga kongresista dahil dito pinaiimbitahan na rin sa joint hearing si dating Defense Secretary Voltaire Gazmin na nagsilbi noong panahon ng Administrasyong Aquino. Sa ngayon, nagpasya silang magdaos muna ng executive session o closed-door meeting para sa mga sensitibong impormasyon. Sa press conference naman kanina rito sa Kamara, binigyang diin ng liderato ng Kamara na anumang mangyari sa hearing, patuloy nilang isusulong ang karapatan ng Pilipinas sa W P S. Samantala, sa ilalim naman ng bagong liderato ng Senado, umaasa ang Kamara na magtutuloy-tuloy na ang pagpasa ng priority bills ng administrasyon. Pangunahin nilang nais maipasa ang panukalang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Angelique, kanina, no, isa rin sa mga inabangan natin dito sa Kamara ay ang naging uh, talakayan ng House Committee on Ethics at sa ating panayam kay Ethics Chair uh, Felimon Espares ay kinumpirma niya na nagkaroon na ng desisyon ang kanilang komite ukol naman sa reklamo kay uh, uh, Congressman Pantaleon Alvarez at bukas nga ay inaasahang matatalakay na sa plenaryo yung kanilang uh, rekomendasyon for final action. Angelique?
Okay, itong mga nabanggit ng uh, mga dating uh, kalihim ng uh, Duterte administration hinggil dun sa sinasabing agreement noong two thousand thirteen, meron ba silang pinakita o pinresenta na mga dokumento?
Angelique, kanina yan nga rin yung uh, mga sinasabi ng mga mambabatas. Uh, talagang uh, humihingi sila even sa D F A ng mga uh, supporting documents ukol nga rito. At Angelique, madagdag ko na lamang din na talagang uh, yung mga, may mga iba pang opisyal na iniimbitahan na rin sa pagdinig, katulad na lamang ni dating uh, presidential spokesperson Harry Roque. Kung matataan, kung matatandaan, Angelique, no, isa kasi si Roque sa nagsabi nga meron talaga umanong gentleman's agreement sa pagitan ni na dating Pangulong Duterte at Pangulong Xi dito nga sa usapin sa West Philippine Sea. Kaya ta, once and for all, ang nais sa mga mambabatas ay uh, talagang uh, uh, maklear na kung ano nga ba ang totoo hinggil dito. At uh, kanina nga, Angelique, ang pinakabagong development ay even yung administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino ay um, nadadawit na rin sa issue patungkol dito sa mga lihim na kasunduan. At Angelique, no, kahit nga magsisine die adjournment na, inaasahan natin na magtutuloy-tuloy itong uh, pagdinig uh, ng uh, joint hearing ukol nga dito sa mga issue sa West Philippine Sea dahil ang goal nga ng mga mambabatas ay mabigyang linaw na ang isyong ito. Angelique?
Okay, maraming salamat, Mela Lesmoras.